Hindi. Ayusin mo na. Baba mo pa mga idol. Ha? Baba mo. Baba mo pa. Baba? Oo. Yan, mahirap eh. Dapat yung hagis mo, idol, sure ball. Hindi yung nag-aalangan ka. Ah, pagalitan kita eh. Yan. Yan, sige. Ayusin mo, idol. Ayusin mo. Yan. Ah. Ano? Yan, yan, yan. Ah, grabe galing.
Ang galing oh.
Ah, mga ganyan banat mga idol.
Kaila.
Ayusin. Ayusin mo doon.
<laughs>
Dito, doon. Sige pa, gitna pa. Gitna na pa doon. Gitna na pa doon. Sige. Sige, hagis mo na gitna. Malayo. Sige, hagis. Malayo, malayo. Yan, huli na. Yan ang sinasabi ko sa'yo, idol eh. Huli na, huli na yan. Malaki yun. Dito mo na, idol. Dito mo na. Saan, saan, saan? Dito. Yan. Ang laki. Dito mo na, idol. Dito mo na sa taas. Dito mo na. Malaki na, no? Malaki doon. Ang laki doon, oh. Oh, ang laki. Nakawala, idol. <laughs> Nakawala yung malaki.
Nakawala.
Tinawanan pa eh. Nakawala, naka, nakawala, tinawanan pa. Nandiyan na, idol, oh. Yung malaki, siyempre.
Han.
Ah.
Lagay, lagay.
Igilid mo muna, idol. Lagay, igilid mo muna, idol. Igilid mo muna. Suma, sumasabit pa eh. Lagayan, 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 idol.
Ah, tuwang-tuwa ako eh.
Ang dami! <laughs> Jackpot ang idol.
Hala, puro
Wow!
Oh, puro mga ano.
Ang sasarap. Ano, ano?
puro mga silver carp.
May karpa, idol, may karpa.
Oh.
Idol, idol. May karpa.
Meron pa to. Oh.
May karpa dyan.
Burasi.
Idol, idol. Idol, lakat mo, lakat mo.
Laki.
Wala, grabe! Jackpot! Ina. Ina.
Ade, swerte.
Ito na, ito na. Lakat mo doon, lakat mo doon. Lakat mo doon. May karpa eh. Ano, karpa, malaki. Pop, pop, idol. Ano yung malaki karpa? Nakawala, idol. Sayang.
Ito, laki oh.
Hindi. Pang fifteen kilos yun eh.
Tanong na.
Grabe. Pang fifteen kilos yung karpa na yun eh.
Ayun, wala.
Nakawala. Sayang.